Pamilyar ba kayo sa isdang to, guys? Well, kung hindi kayo pamilyar, parehas tayo. Char. Dito pala sa amin, ito ay tinatawag na tagbago. Di ko lang sure kung magkaparehas tayo ng tawag sa isdang ito. Sa inyo ba, ano ang tawag? Kahit naman ano ang tawag sa isdang to, isa lang ang sigurado ko, kahit anong luto dito ay masarap siya. Magandang araw sa inyong lahat, maayong adlaw Burias. Bale, dalawang putahe lang ang gusto kong iluto dito. Una ay syempre ating sabawan at lahukan ng dahon ng malunggay. At syempre dito sa probinsya hindi mawawala ang tanglad. Kaya sinahugan ko na din para mawala ang langsa ng isda, at the same time healthy talaga pag may tanglad. Ang kalahati naman ay ipinirito ko na lang. Dito kasi sa bahay mas preferred ng mga bata ang prito. Kumakain din naman sila ng may sabaw pero winner talaga ang prito. Ganito pala kadami ang naluto kong prito. Tara guys, ito ay ating titikman. At sa merienda naman natin, eto magluluto pala si mama ng doy-doy. Kaya ito pinipiga niya na itong nyog para magkakatas din. Pag napigaan na nga ang nyog, ilalagay na natin dito sa kaldero at pagkatapos hayaan lang natin na kumulo. Nang kumulo na nga ito, haluin lang natin at ilagay itong pinakamaliit na butil ng mais. Ito ay tinatawag dito sa amin na binlod. Meron naman mas maliit dito o pino, pero wala kami nun kaya ito na lang ang ginawa naming doy-doy. Siguro sa mga di nakakaintindi dyan, tawagin na lang natin itong kakanin, pero ito ay mula sa bigas ng mais. Pag ang bigas ng mais, pag ito ay nagiling na, meron na itong iba't ibang size ng bigas. May sakto lang na size, yun ay ang pangsaing. Meron din ganito na di masyado pino at meron din itong pino. Ganito na pala ang kanyang itsura, para ka lang naman itong nagsasaing ng kanin. Pag nahalo mo na nga at wala ng tubig, paininan mo na lang din, aantayin lang na maluto. Pero ang pinakapaborito ko talaga dito guys ay ang dukot.